Welcome to Sikat Story.
Bella Padilla may ibinunyag na naman na sikreto patungkol sa kung ano na ang status nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Madalas palang lumabas ang dalawa at panay date after work, getting to know each other na nga daw sabi ni Belle Padilla. Nakakatuwa na maraming mga kaibigan nila ang go na go sa love team ng kimpau, full support sila sa kung anong meron ang dalawa, sadyang nasa tamang tao na si Kim Chiu. Nasaktan man siya sa 11 years na relationship, mas naging maganda naman ang career nito sa mundo ng showbiz at nagkaroon ng maganda relasyon kay Paulo Avelino. Kaya naman huwag na tayo magtataka kung isang araw maging magkarelasyon na ang kimpau sa dami nilang ganap on cam and off cam, dyan naman nagsisimula lahat ang pag-iibigan, ang kilalanin ang isa't isa. Ayon nga sa mga komento, kimpau is real, there's no bad blood for them. Walang fake sa kanila, hindi uso ang gossip, to see is to believe, ika nga ganon ang trademark ng kimpau, kaya nga unique sila. That's why I love them most. Ayon pa sa isang komento, wow, nice, good job pretty Kimi and handsome Paulo. Super saya namin, tama kayo private life, kasi nga naman AA showbiz industry pagfifiestahan, at least you show the world that you love and care to each other. Kimi so many good characters, versatile in and out, very professionals, mabilis kumilos, talented, knows how to sing, TV host, great dancer, amazing acrobat, entrepreneur, endorser, same with Paulo. I'm happy and proud to both of you, may God guides wherever you are. Ilan lang iyan sa mga magagandang komento ng mga KimPau supporters.